Mga Lods, patulog na sana ako pero naunsa maning si Pastora, oy.
Pag pangit, rape. Pangit yun ang rape sa'yo, pangit. Pero pag pogi, ang tawag, one night stand. May ibang kasabihan tong kapatid ko. So, alam nyo na, ha? So, PG-PG tayo.
Diyos mio, Pastora. Ang daming pwedeng i-example about pa talaga sa rape. Actually, mga Lord, sorry po, pero ang pangit ng lumalabas sa bibig ng pastora na yan. Yung mga words niya like, di ba? Like rape, pangit, di ba? Baka grabe. Kaya sa totoo lang, mga Lods, no? Sana yung mga nasa religious groups, di ba? Lalo na yung mga pastora, mga pastor, mga pare, di ba? You need to check all your words. Kasi sa totoo lang, pwede siyang gayahin. Pwede siyang makakreate ng influence, no, sa mga churchmates, no, sa mga nagsisimba sa inyo. 'Di ba? Tapos may one night stand pa na word. Ano ba yung mga wordings ni Pastora? Masyadong makamundo. 'Di ba? 'Di ba? Even nasa Bible, hindi dapat tayo makamundo. Diyos ko, buti pa kami. 'Di ba? Buti pa kami. Aware kami, Pastora. 'Di ba? Yung pastorang nagsasalita, parang siga sa kanto. <laughs> Yung mga words niya, yung mga terms niya, hindi talaga kaaya-aya. And dapat pag mag-e-example kayo sa mga preachings nyo, sa mga teachings nyo, wag naman yung, di ba, wag naman yung mga bastos na words or mga malalaswa na words. Tapos, di ba, nag-make joke ka pa about rape. Hindi joke ang rape. Di ba? Hindi. Hindi katawa-tawa yan. Kasi malaking trauma ang inabot ng mga taong nire-rape, di ba? Ng mga taong na-rape. Di ba? Yung mga rape victims. Hindi yan kailangan gawing example or gawing katawa-tawa sa loob mismo ng church. Grabe, no? Kaya talagang mas maganda direct ka makipag-usap talaga sa Diyos. 'Di ba? Ayusin mo yung relationship mo towards our God. Kasi even yung mga iba, yung ibang pastor lang naman, hindi naman lahat eh. Kasi ang dami ko ring mga nakilalang napakagaling, napakaganda at role model talaga ng mga pastors. Pero kasi tao lang din talaga yan sila eh. So dapat tayo as listener, marunong din talaga tayong sumala. Pero sana next time, Pastora, no? Yung mga lumalabas po sa bibig nyo, sana maging aware po kayo.